Ang tinaguriang royal couple ng drama na sina Aljur Abrenica at Kris Bernal nagbabalik tambalan sa isang nakakakilig at nakaka-inspire na kwento ng pangarap at pag-iibigan. Sundan ang kwento ni Nick at Princess na parehong lumaki sa ampunan ngunit pinaghiwalay ng tadhana. At sa muling pagkukrus ng kanilang landas, makikilala pa rin kaya nila ang isa't isa? Matutupad ba ang kanilang sumpaan noong sila'y mga bata pa kahit magkaiba na ang estado nila? Simula sa Lunes, tutukan bago mag 24 oras ang pinakabagong series ng GMA, Ang Prinsesa ng Buhay Ko. At ngayong hapon sa Startalk, Aljur Abrenica at Kris Bernal, live!
At nandito na nga sila, ang royal couple of drama, Aljur and Kris.
Yes.
Hello, good afternoon po.
Magandang hapon, Your Highness.
Ay, nako.
Magandang hapon po sa inyo lahat.
Ang hirap naman panindigan nun. <laughs>
Ayan, okay, Kris, Aljur, nape-pressure ba kayo sa bagong tawag sa inyong royal couple of drama?
Sobra. Ako nga, hindi ko alam kung tanggap ko ba yun. Tanggap ba natin yun? Para sa atin na ba talaga yung <laughs> title na yun?
Sa tingin ko, di ba? Kasi ang tagal na eh.
Pero thank you, thank you sa GMA dahil sa title na nabigay niyo sa amin.
Oo, syempre, napapressure po kami kasi ikaw ba naman yung mabigyan ng titulo na gano'n. Pero at the same time, mas nagpapasalamat po ako, mas na-appreciate po namin kasi yung pinagpaguran po namin ni Kris throughout the years, nabigyan nila ng pansin. We're thankful na napapansin nila yung pinaghirapan namin and sa support.
O total, usapang royalty na rin tayo dahil prinsesa ng buhay ko, di ba? Okay, pero para sa inyo, sino ang prinsipe at prinsesa ng mga buhay nyo?
Yee.
Ikaw, sino mauna? Ladies first?
Ako muna, prinsipe at <laughs> princess. Sa prinsesa siguro, syempre, mommy ko. Number one ang mommy ko. Pwede ba yon family?
Okay. Prinsipe hinihingi namin.
Hindi, sa kanila.
Prinsipe pa. Para sa akin.
Oo. <laughs>
Syempre, isa si Aljur sa mga prinsipe ko. <laughs> Yes.
Ay, okay.
Ayun.
Si Aljur, daddy ko, mga fans ko, yan ang mga prinsipe at prinsesa ko. <laughs>
Okay, at syempre naman ang prinsipe ng buhay ni Kris. Sino ang
Hindi
Ano? Ang
prinsesa mo?
makasagot.
prinsesa ko, napakarami po.
<laughs>
Tinuturing ko pong prinsesa yung kapatid kong si Alea.
Okay.
Nag-iisa po namin babae yan. Yung nanay ko na nasa Europe ngayon, ma, mag-iingat ka.
Alam mo, dapat reyna yun eh.
Mamimiss ka na namin.
Lagot ka. <laughs> Reyna.
Yun ang prinsesa ng tahanan namin eh.
Okay.
Kami nila daddy, prinsesa ang turing namin sa kanya. Si Kris, syempre, yan ang prinsesa ng buhay ko dito sa showbiz. So, yan ang hindi na mapapalitan yan, kumbaga. Pero sa personal ko, meron din ako prinsesa.
Ayun.
Yun. <laughs> Ayun, no?
Okay. O sige, wag na. Papangalanan mo?
Alam
Alam naman ata ng
Alam na natin
niyo naman kung sino.
lahat, oo.
lahat. O sige, ikaw na. <laughs> Ikaw na.
Ayun. Anong chemistry meron ang love team ninyo kaya tumagal ng ganito katagal, sobrang matagal?
Ang tagal talaga.
Oo.
In fairness, ang tagal.
<laughs> Yung tagal nga, no? Pang 11 na natin to na project.
11th project.
Para sa akin, siguro yung pagiging natural lang namin. Kasi, kumbaga kung makita kaming sweet, kung ano man yung nilalaman ng mga mata namin pag nakikita nila kami umarte, siguro yun, yung pagiging natural lang, kung ano yung tunay na nararamdaman namin para sa isa't isa.
Siguro yung nakapagpatibay sa amin tsaka kung bakit kami umabot dito kasi sa mga pinagdaanan namin. Kami ni Kris, pwede naman kaming, maraming pwede mangyari. Pwedeng matigil na to, pwede maghiwalay na kami. Pero I think ito yung isa yun sa mga pinagpapasalamat ko sa Panginoon eh. Yung gift ng friendship na binigay sa akin ni God. Binigay siya sa akin ni God eh.
Tama.
So, I think yun yun eh. Yung friendship na pinagdaanan namin.
The gift of chemistry.
Oo.
Ayun. So, Aljur, ano ba ang paghahanda na ginagawa mo sa Cosmo Bachelor Bash? Eh, malapit na yan. Bago yan, pwede ba makita naman dyan yung abs? Siguro hindi lang ako gusto makakita nito.
Yes!
Lahat kami dito sa studio.
Actually, may option yan eh. Pag hindi mo pinakita, ako magpapakita.
Oo.
So, mamili ka.
Diba? Para makita naman namin kung anong klaseng paghahanda yung ginawa mo.
Parang mas gusto ko kung ikaw magpapakita. <laughs>
Ay, hindi, ikaw na. Ayaw nila eh.
<laughs> Go na! Go! Ayan na!
Sarap ng camera. Meron doon, doon, doon.
Papaalam muna ako sa prinsesa ko. Okay lang ba?
<laughs>
Ha?
Okay lang ba?
Okay lang. Kung ikatutuwa at ikasasaya nila, go.
Ah, there's a camera. There is a camera.
Go!
Okay.
Yes!
Wala naman eh.
Pinaghandaan niya yan.
Sandali.
Ang tagal!
Pakitanggal yung botones.
<laughs>
Ay,
May
Ako talaga
nagsisigawan.
tagatanggal pa ng demanding.
magtatanggal.
<laughs>
Silip lang daw.
Ayun, no?
Okay.
Ayun.
Ayun, may linya
<laughs>
And that, thank you very much.
na agad.
<laughs> Abangan niyo po yan sa Tuesday, Cosmopolitan.
Okay. Okay.
Okay.
Anyway, paki-invite, please invite them, Kris.
May gusto ba?
Sana po, suportahan po ninyo Prinsesa ng Buhay Ko bago po yan mag 24 oras. Hinihingi po namin ulit ni <laughs> Aljur ang suporta ninyo. Sana po mahalin ninyo. Napakagandang kwento. Romantic comedy po ito na may light drama. Sino mga kasama natin dyan?
Ang makakasama po namin dito ay walang iba kundi sina Renz Fernandez, <laughs> LJ Reyes,
Miss Carmi Martin, Mr.
Carmi Martin, Emilio Garcia,
Emilio Garcia, John Manuel, Vincent Magbanua. Directed by Direk Dondon Santos.
Dondon Santos, siyempre.
Hi, Direk! <laughs>
Okay. Ito po ay prinsesa ng buhay ko.
Oo nga po pala.
Okay. Ano po yun, prinsipe?
Samahan niyo po kami. Ito po ang kwento ng tunay na kaligayahan na inaasam ng lahat. Samahan niyo po ako sa paghahanap sa natatanging prinsesa ng buhay ko. Ito po ang prinsesa ng buhay ko. At mamaya po, <laughs> huwag niyo pong kakalimutan, nasa Ultimart po kami.
San Pablo, Laguna.
San Pablo, Laguna. Mamaya na po yan. At abangan niyo naman po kami bukas sa SAS, Sunday All-Star. At bukas po pagkatapos ng SAS ay nasa SM City Rosario din po kami, 5 p.m. with our other cast members. See you there, mga kapuso.
Yes.
At meanwhile naman, dapat abangan nyo sa Startalk dahil si comedy concert queen na si Ai Ai de las Alas at ang GMA Primetime queen na si Marian Rivera.
Yes. Nako.
Naku, sasalang sa matinding intrigahan sa tapatan sa mga host ng Startalk.
Ayan na, oh.
Abangan nyo live susunod na, Alisa.
Kaya sugod na sa Magic Star Mall, Tarlac. Mamayang 4 p.m. po yan. Makakasama nila sina Bea Binene at Derrick Monasterio para sa Kapuso Mall Show.
At sa mga Oo, at sa mga Pinoy sa Dubai, magkakaroon ng concert ang inyong mga kapuso.
Magkita-kita po kayo mamaya.
Abangan sina Marian Rivera, Julie Anne San Jose, Rachel Ango at Christian Bautista. Okay. At sa mga kapusong Pinoy sa Dubai, September 27 yan.
Meron pa?
Sa Indian High School Dubai, abangan yan. At mga kapuso, abangan si Marian Rivera ulit, talaga humahataw. Si Marian sa Peña Francia Festival.
Oo, hataw! <laughs>
Bukas yan, September 22 sa Plaza Quezon sa Naga City. And
Startalk would like to thank Lily's Peanut Butter, BR Chua Design and Install Furniture, and also thank you Dr. Vicky Belo, Bell Essentials, Flawless, RN Contactless, Iris Placenta, Metathion, Healthy Smile Dental Center, Bucala Shoes, Dr. Hyla Edison Santos, Royal Duchess, and Lawrence Sotero for my makeup today. And happy 50th birthday, Ate Vida and Glenn Coderias.
Dr.
Ayan.
Vicky Belo Flores, Celeste Tubiera, Susan Aquino Simetria, Emmy Hilario, Telly Garcia, at narito po ang bida, ang mga bida ng dormitory sa Winwin Marquez at Enzo Pineda para sa aming Startalk.